What?
Kalbo!
Tangina mo!
Eh,
Eh, kasama kaya ate eh!
lasa! Tayo!
Ayos ka ah. Isang baso lang yung tinimpla mo.
Alam mo, al eh, alam mo naman iba ng kape mo. Ito mo sa kasi ba? Ito mo kape ba yun? Pag nagkape kasi ako, puro lang, yung puro talaga na kape lang, walang, ano, walang gatas.
Kape nga yan, oh. Ayun, may langgam po, oh.
<laughs> Ayos ka.
Nagigikape yung langgam sa'yo.
Ang laki pa naman, no. Bilisan mo na yan. Balik tayo doon, tapos natin trabaho doon.
Aga-aga pa eh.
Dapat kasi kapong pa, dapat kasi kapong pa pinalawan yan.
Paano makakapagbanlaw kahapon eh? Puyat. Alam mo naman galing sa uh, beach.
Ipalaundry mo na lang yan. Ipalawan mo yan dyan sa laundry. Magkano man ang laundry? Alam mo naman, si Calvo na dyan napapalaundry ah. Sa isang plastic yata, nasa ano lang, one fifty.
Ang gawin mo na lang ay punta mo si Kalbo at gisingin mo.
Bakit? Hindi ba sasa hindi ba sasama sa atin yan?
Tanghali na yun eh. Eh, bali mo sumama mo ngayon. Uh, wala sa ano ngayon.
Alam mo naman yung muna, muna nung nawala yung cellphone niya, tulala lagi yun eh.
Ano bang balita doon sa cellphone niya?
Eh, sabi nag-chat daw sa, nag-chat, nag-chat, nag-text daw sa kanya yung kwan, napulot.
Oh.
Eh, hanggang ngayon wala pa naman kasi durog daw talaga cellphone niya.
Durog daw talaga?
Oo, napakan yata sa Skyway.
Napakan?
Oo, nasakyan.
Hoy, dalawang kalbo.
Ay!
Anong ginagawa niyo dyan?
Kalbo na to eh. Ito, kwentuhan.
Apat na tayo ah.
Diyan ka pala ah.
Wala.
Kwentuhan.
Ha?
Ay, ayaw, ayaw mo, ayaw mo palibak. <laughs>
Buti.
Nasa likod.
Buti talaga ulo mo talaga eh.
Oh! Masakit.
Gago talaga.
Mula to kalbo na to eh.
Aba.
Gitang kalbo mo eh. <laughs> Isa maluras na.
Aga-aga pa eh.
Sa akin doon, ibabad ko pang labangan mo makatapos mo eh.
Hmm, ano.
Ibabad ko pa para matagal ang maglaba.
Ibababad ko rin lang naman to.
O sige. Babad ko rin para may tanghali, magbanlaw na lang ko.
Kailangan ko lang ano.
Para mabilis.
Mina.
Ay, ginamit siguro doon sa baba. Alam mo naman ginamit sa baba, mahina ang tubig eh. Ginagamit sa baba.
Ano ba kayo dyan, dalawa?
Hindi, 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 hindi.
May ginagawa kami dito tapos.
Oh. Nawala na naman yan. Buksan mo, panot! Ano ba naman to?
Baka siguro sa kwan eh.
Napatay nyo eh. Wala kayo sa ayos.
Ano lang patay? Kita mo makala ko nito eh. Kagabi ako, ang gulo mo naman.
Huwag mo ano eh, naglalap. Oh.
Oh. Ah, kita mo naman ako naman, oh. Oh.
Nangyari dito.
Ibuhos kami sa album mo, nakita mo eh.
Ano naman. Gusto mo? Ano ba yan?
Ano ba? Ipeng!
Ito, gumagalaw.
Ah, baka yung sa guma nilagay mo ba eh? Yung guma! Kaayos to eh.
Oh!
What?
Oh, kalbo!
Oh! Gago ka talaga, kalbo!
Baysok talaga. Alam mo naman, di ako kakaligo ko lang, Baysok!
Buwisit ka, kalbo!
Kakaligo ko lang eh.
Wala sa ayos talaga to magawa. Wala kang magawa talaga sa ayos, kalbo ay.
Ano ba yun? Pumunta rito silang dala para mang kuwan lang eh, asar lang eh.
Eh, kasama kaya ate eh.
Wala sa, buhusan kita ng kape! Ano, agad na kwento ako na dyan eh.
Aga-aga nyo mag-trip ah.
Wala sa ayos ng Baysok ito eh.
Wala sa ayos.
Ibuhos kape sa ulo mo eh.
Eh, magkakasama yata kayong tatlo eh.
Kanina pa ako po dyan, Baysok!
Loko talaga to si kalbo ay.
Wala sa ayos ng Baysok ito. Pati pa naman ako pag tripan eh.
Tingnan mo, basang-basa na kagad ako umagang-umaga pa lang.
Silang dalawa dyan nakatayo oh. Ang layo-layo ko sa'yo. Tabi tayo, nagkwentuhan tayo dalawa ah.
Ano talaga to si kalbo, wala ka talaga magawa.
Yan, isprayan mo yung dalawang kalbo na yan. Eh, nagkwentuhan tayo dito dalawa eh.
Mayos ka, kalbo ha.
Tapos pati ako eh. Oh, natumba lang ako pag, pag kuha ni kalbo eh.
Sa ayos.
Ay, ano ba?